Ate Celine, alam mo kaya ayaw kong bumitaw sa'yo.
Po.
Iniisip ko yung baon mo eh. Yung lunchbox mo walang takip, walang ulam, puro kanin lang. Doon lang sabi mo masaya ka na, basta makapag-aral ka lang. Yun yung pinanghahawakan ko ngayon. Kita mo kahit ang layo-layo, ang layo nito ah.
Nung araw po na sinama niya si Ate Celine ay nagutom po ako, yung bukas yung baon namin.
Ah! Dalawa pala kayo doon!
Opo.
Ay, Diyos mio. Dalawa pa pala kayo doon sa kanin na yon.
Opo.
Pwede po ba ako mag-abroad?
Oo. Oo naman. Gusto mo mag-abroad?
Opo.
Gusto kong malaman, saan nanggaling yung pangarap nyo na yan? Yung gusto nyo mag-abroad, meron ba taga sa inyo na dumagat, nag-abroad?
Wala pa po.
Ah, ba't nyo naisipang mag-abroad?
Gusto ko pong mag-abroad. Gusto ko magtrabaho doon.
Hmm.
Kasi pag nakapagtrabaho po ako, pwede po akong tumulong.
Okay.
Opo,
Kala nyo ah. Ay! Ayan na. Ang ibang regalo ko sa inyo.
Thank you po.
Welcome.
Thank you, thank you, thank you po.
Hindi na kayo magkasya.
Yeah. Pero kulang pa yan. Marami pa tayong ano. Pero gusto ko lang pagbutihan yung pag-aaral nyo, ha?
Opo.
Mga anak. Pagbutihan yung pag-aaral nyo, mga anak, ha?
Hindi nga po napapaayos yung pag-aaral namin dito.
Oo nga eh. Kasi kahit paano mo isipin, kahit 100% gusto nyong mag-aral, pero yung lamok, yung ganyan, yung...
Sasakyan po.
Excited na?
Opo, excited na po.
Okay. Ano lang, mga wala namang isang oras to eh. Mga 30 minutes ka.
Oh, 30 minutes.
Hmm. Hindi ka, TechRam, ano lang. Ang saya lang tong araw na to. Unti-unti na ayos natin yung kalagayan ng mga bata.
Ay.
Pwede bang malaman anong nasa isip nyo ngayon, Ate Celine?
Ano po, nasa isip po namin ngayon, mapapaayos na po yung pag-aaral namin dito. Kapag focus po.
Okay. Focus. Yun lang naman ang gusto kong mangyari. Mas makapokus kayo sa pag-aaral nyo. Kasi doon talaga kaTechRam, kahit anong gawin ko, isipin, kahit nandun yung dedikasyon nila na makatapos mag-aral, hindi talaga.
Kaya nung unang araw, di ba, unang araw pa lang natin pagkikita, Ate Celine, gusto ko mailipat ka.
Opo.
Kasi nga talagang kahit saan mo, ano, kahit hindi talaga. Saan niyo gustong kumain, ate? Ay, meron palang ano doon eh, no? Makakainan sa harap eh, no? Lapit lang pagka gusto niyong kumain ng masarap. Oo.
Ang kaso po ay wala kaming pangbiling pangkain ng
Eh, di bibigyan ko kayo. Ay, talaga.
Okay na po sa amin yung ano, sa dorm po namin.
Okay na po yung opo.
Eh, di ba nga minsan yung tatay nagbibigay ng pera para mapasaya yung anak? Kumari lang, bibigyan ko kayong pera. Kumari lang, 100 pesos. Saan nyo gagamitin?
Sa akin po, wala na po akong panggagamitan nun. Pag po walang bigas, bigas na lang po.
Kasi ano, kaTechRam, nasanay sila, bigas lang okay na eh. Basta makapag-aral. Ate Celine, alam mo kaya ayaw kong bumitaw sa'yo.
Po.
Iniisip ko yung baon mo eh. Yung lunchbox mo walang takip, walang ulam, puro kanin lang. Doon lang sabi mo masaya ka na, basta makapag-aral ka lang. Yun yung pinanghahawakan ko ngayon. Kita mo kahit ang layo-layo, ang layo nito ah. Malayo talaga to, kaTechRam.
Nung araw po na sinama niyo si Ate Celine ay nagutom po ako. Yun po kasi yung baon namin.
Dalawa pala kayo doon!
Opo.
Ay, Diyos mio. Dalawa pa pala kayo doon sa kanin na yon.
Opo.
Tignan nyo yun, kabataan. Mga kabataan ngayon, ay nako. Kailan ano, nag-abroad-abroad na yung mga magulang nyo, yung kapatid nyo, yung lolo nyo, yung ate nyo, yung kuya nyo, yung tito nyo. Nagpakalayo-layo sila para mapag-aral kayo, tapos dadating sila, nakabuntis kayo, o nabuntis kayo dahil, ay, no, Ate Celine, Ate Bea, nagpakalayo-layo yung pamilya nila para mabigyan ng magandang edukasyon.
Opo. Oo.
Pero pag uwi ng mga pamilya nilang nagpakalayo-layo, ayun, nag-asawa ng maaga, nabuntis ng boyfriend, ayun, Hindi na nakaipon yung pamilya mo, yung tito mo, imbis na makakaipon siya dahil sa pamilya niya, ibinuhos lahat sa'yo ngayon. O, di ba? Pinaghuhugutan ko kaTechRam yung minsan nakikita mo sa Facebook, nagpakalayo-layo talaga magulang. Nagpakalayo-layo talaga magulang yung pamilya mo para mapag-aral ka. Tapos bandang huli, wala lang. Paano ka hindi ma-stress? Kaya wag natin i-spoil yung mga anak natin kaTechRam. Wag natin ano, kasi mahirap din na akala nila magaan ang buhay, maluwag yung buhay, kayang-kaya na yung buhay kasi hindi nila alam, binibigay mo lahat. Wala ka nang tinitira. Para lang maramdaman nila na nakasuporta ka, mag-aral sila na maayos. Oh. Kaya naman kayo mga kabataan, huwag kayong maging pasaway sa mga magulang nyo. Yung paghihirap ng mga magulang nyo, eh suklian nyo naman. Pag-aaral, mag-aral kayo na maayos. Eh, ano, pagka hindi nyo rin pinag-ayos yung buhay nyo, eh kayo din ang mahirapan eh. Hindi naman habang buhay, naka-alalay sa atin yung mga magulang natin. Dapat nga hanggat yung ano, wag kayong ano eh. Wag kayong parang sasandal sa mga magulang nyo. Kasi kung parang umasa na kayo sa pagsandal sa mga magulang nyo, sa pamilya nyo, wala, mahirap, walang papupuntahan yung buhay natin. Kaya hanggat maaga, kaya nyo, una lang yun eh. Mapagbuti nyo yung pag-aaral nyo, after ng pag-aaral nyo, eh, yung ano na yun eh, stepping stone nyo na yun eh, first ano nyo na yun sa buhay nyo. Kumbaga may laban na kayo sa buhay pagka may natapos kayo. Tayo ding magulang kasi minsan, ano ba yung kala natin, yung sobra nating pagmamahal, binibigay na lahat. Hanggang kailan ba natin magagawa yun? Yung ganon. Dapat nga maranasan ng mga anak natin yung ano eh, yung hirap hanggat bata sila para mas maging matatag sila sa buhay.
Pwede po ba ako mag-abroad?
Oo. Oo naman. Gusto mo mag-abroad?
Opo.
Basta nakatapos ka ng grade 11, 12, Mas malaki yung chance mo na makapag-abroad.
Sana. Tapos na nga po.
May bala
Okay, but
nga po namin mag-abroad.
Kasi po, kaya po kami nag-agree.
bakit?
Kasi sabi po nila, pag nakapagtapos ka po ng agri, pwede kang ganun.
Gusto nilang mag-abroad. Gusto kong malaman, saan nanggaling yung pangarap nyo na yan? Yung gusto nyo mag-abroad, meron ba taga sa inyo na dumagat, nag-abroad?
Wala pa po.
Ah, ba't nyo naisipang mag-abroad?
Gusto ko pong mag-abroad. Gusto ko pong magtrabaho dun.
Hmm.
Kasi pag nakapagtrabaho po ako, pwede po akong tumulong.
Okay. Pero hindi ba kayo natatakot? Di ba may napapanood kayo sa Facebook?
May napapanood po.
Na ganyan, ganito yung nangyayari dahil nga walang masyadong... Pero sa tingin ko kay Celine at saka kay Ate Bea kaTechRam, may laban sila eh. Naintindihan na nila yung ano, kumbaga yung karapatang pantao. Ano na sila eh, sila na yung bagong generation ng mga dumagat natin, mga kababayan natin. Mas may alam. Kumbaga hindi niya na sila maloloko. Oh. No, Ate Celine?
Hindi po talaga.
Okay.
Lumampas na ba tayo?
Lumampas na ba tayo?
Hindi pa po.
Hindi pa, Kuya August. Ikaw, kala ko lumampas na tayo eh. Ganito yung mga daan dito, kaTechRam. Pakita mo, Kuya August. Taas, baba, taas, baba. Ayan, papanik tayo niyan.
Minsan nga po dito, matras yung bus.
Oo nga, pagka, ano,
Punuan po kasi.
tsaka ang hirap lang pag luma yung sasakyan mo, kaTechRam, dito. Pagka mahina ang makina mo, atras ka talaga.
Ano kaya?
Lalo na doon sa inyo doon, Ate Celine.
Opo.
Doon sa inyo doon, doon sa pababa. Ang parang spaghetti.
Madami na pong namamatay doon sa totoo lang.
Ay, Diyos ko po, tignan nyo, kaya sobrang tarik, tapos pa, ang haba pa. So, oo, talaga kaTechRam, parang 90 degrees yung ano.
Ikot-ikot.
Hindi naman, siguro mga 70.
Ay, nandito tayo.
Malapit na tayo.
Ayan sila. Ayan sila.
Pwede ipasok yung sasakyan siguro.
Opo, ipasok na lang po.
Kasi may bibigay din ako sa mga kasama nyo doon.
Hindi po.
Ayan na.
Ha?
Dami oh.
Magbibigay ka ba?
Oo naman, kuya, ano, para masaya yung mga ano.
Kuya,
Papapasukin kaya tayo?
paalam na lang po, pumasok po tayo.
Nahiya kayo sa kanila.
Hindi po ako lalabas.
Ah.
Ay, mga klase ko oh.
Ah! Ay, ay, pasok na.
Nahiyain sila.
Sa baba.
Ayun! Kuya, hindi ka ba kinain ng lamok?
O ba yun?
Okay pa naman pala siya eh. Oh.
Kumbaga, ilan ba silang student?
Eh, Papa, dito ka.
Ikaw din, student ka din dito?
Ay, dito lang po. Okay lang po. Okay lang.
Bali, yung dalawa po, ma'am, ay ito pong isa ay transferee po ito.
Anong course niya? Oo, course niya.
Bali, BEd po, ma'am.
BEd po.
Ah, BEd ito. Ikaw?
BSAT po.
Dito ka.
Hindi, okay lang.
Ah, bisa.
Yung parents nyo, kailangan kasi manonotify mo na yung parents nyo na kayo ay lilipat sa dorm namin.
Mm.
Kailangan may parents consent kasi baka ang alam nila nandun pa kayo sa dati nyong tirahan, may mangyari sa inyo doon or hanapin kayo doon.
Yep.
Kailangan yung kailangan proseso natin.
Opo.
Nagpaalam na po sila kahapon. Hinatid po namin sila doon sa Bitbit.
Mm-hmm.
Tapos, actually, ano daw po sila, papanik daw po sila para gusto lang pong makausap po ako. Kasi hindi po kami talaga pinapapasok doon dalawang beses na po eh.
Oo. Oo. Oo.
Gusto ko sanang makita yung buhay po nila.
Ting kailan nyo kayo umakyat sa inyo?
Ano po, pag po walang pasok.
So, yung parents nyo, may chance ba na bumababa dito sa lugar natin?
Opo, sabi po nila ngayon daw po sila pupunta.
Ngayong araw na to. Pwede bang, kailangan kasi makausap ni Dean Richard para naman kampante kami na fully aware ang parents nyo na kayo lilipat sa dorm natin.
Mm. Mm.
Para may parents consent din na sa dorm na sila lilipat.
Tapos, ma'am, may mga gamit na po kami dala nila.
Ate, mainam. Thank you po.
Ano po. Tapos, so, eh, nasabi ko kasi sa akin, bali 23 po silang estudyante.
Mm-hmm.
May dala po akong bigas, 5 bag ng bigas para sa mga bata.
Mm-hmm. Mm-hmm. Eh, thank you po dun sa inyong ano.
Mm. Hindi lang po sa kanila, pati yung sa ano.
Mm-hmm.
Tsaka yung groceries, kahit pa paano.
Kasi
Hindi siya malaki pero ano, kahit pa paano.
at least may pangtawid sila.
Mm.
Thank you po.
Well,
23 kayo?
Sana dalas-dalasan niyo yung pag-ikot dito.
thank you din po. Mm.
Basta thank you, sir, for your efforts kasi at least estudyante namin yan eh.
Welcome po.
Siya.
Thank you din po sa pagmamahal sa mga bata. At saka yung pag-mission po niyo.
Oo.
Salamat din po. Yung sinabi niyo po kanina.
Kanina, oo.
Mm.
Continuous po yun eh. Kasi we are mandated by CHED. Kasi since we are under the Commission on Higher Education, isa po kami sa 113 SUCs or State Universities and Colleges in the Philippines.
Mm.
Mandate po kasi namin, aside from teaching, meron kaming research, may extension, may other activities pa kami.
Mm. Mm.
It's part of our mandate to serve the community and to have linkages with the community.
Mm. Thank you po.
Actually, if you can link us to other organizations or non-government organizations na pwedeng through you, we can give more help to our students.
Parang collaboration po.
Pwede po tayong mag-MOA or MOU with other institutions. Kasali po yan doon sa 17 United Nations SDG, di ba? Sustainable Development Goal. Yung linkages. And, di ba, SDG number 4 is on education. Kaya, yun ang aming mindset. And then, kasama sa vision ng aming school.
Thank you po.
Yun po siya. I hope this is not the last time na we can meet.
Opo, ma'am.
For future activities nyo, please tell us.
Ano lang, gusto ko din pong subaybayan itong mga bata.
And then our activities, actually, you can document, lalo na yung mga extension programs namin dito. You can document. Or other school activities namin, just coordinate with Dean Richard.
Opo, thank you.
Siya po ang OIC in charge dito and then the Dean of the Agroforestry. Kasi we only have two programs here, the BS Agroforestry and the BED program. So the BED program is directly managed by the Dean, who is situated at the main campus sa Pinaod. But the agroforestry is exclusively offered here. So si Dean Richard, he himself is a graduate of agroforestry dito. Kaya siya po ang in charge. So next time, you can visit him or email ka sa kanya if you would want to feature other activities na.
Thank you po. Wala naman kayong problema dito. Mabait pala ng mga ano nyo. Yan, si Ma'am Cecilia. Tsaka po si Ma'am Abby, si Sir
Abby po.
Richard.
Richard. Maraming salamat po sa oras.
Thank you po sa pagmi-mission niyo.
<laughs>
So, as soon as dumating yung parents nyo, makipakausap kay Sir Richard para mai-hand over kayo dun sa dorm.
Silang tatlo.
Si, opo, ma'am.
Hindi, hindi po ako.
Ay, ikaw hindi bunso.
Ayaw mo sa dorm?
Ay, hindi ka kasali.
Hindi pa po muna ako sa dorm.
Eh, saan ka?
Saan ka ba ngayon nakatira?
Doon po sa may pinagtitirahan. Okay po, okay na po ako doon.
Eh, mag-isa ka doon. Safe ka ba kung mag-isa ka na lang?
Okay, safe naman siguro.
Ayaw niya.
Hindi na pwede doon.
Hindi, okay na po ako.
Ba't ayaw mo sumama sa kanila?
Baka naisip yung mga magulang ko.
Ba't saan yung parents mo?
Ma'am, pwede po bang pag nandito na po ba naka-dorm, pwede umuwi lang or umalis lang sa school? Kasi po pag nandito po ako naka-dorm, eh, lumalabas-labas po ako. Hindi po ako pwedeng ano, kaya ayoko po na dito. Saka parang gala po.
Paano lumalabas-labas? Anong activity paglalabas?
Gala.
Ah, gumagala.
Gumagala. Ganito yon.
Gumagala siya.
Yung dorm, yung sa main kasi yung dorm, magla-logbook yun eh.
Opo.
Magla-log out ka doon, halimbawa, ngayon, anong oras yun nag-log out ka, saan yung destination mo. Tapos nakalagay doon, estimated time mo na makakabalik ka.
Opo. Same din po naman dito.
Same dito yun ang process. Kasi ang gusto lang naman namin, kampante kami, alam namin yung whereabouts mo. Kasi in kasong may emergency, alam namin kung nasaan ka or kung may mangyari sa'yo, alam namin kasi Once na kayo ay nakatira sa dorm, you are under our jurisdiction.
Yeah. Tama.
Yung responsibility namin para sa inyo ay, kaya may logbook. Pwede ka naman, halimbawa, punta kayo sa kaibigan mo, edi lagay mo doon na
No?
Mm.
pupuntahan mo yung kaibigan mo, estimated mong time, alas 4 ng hapon babalik ka.
Yeah.
Mm.
Ma'am, pakiusapan niyo nga. Ang hirap po doon, dito ka na lang.
Kasi, oo.
Binilhan na kitang gamit.
May motor ka ba? May motor ka?
Oo, may motor po.
Ah, may motor siya.
May motor siya.
Kaya pala.
<chuckles> Alangan po eh.
Hindi, magmumotor siya mula dito sa door.
Oo. Kasi lalo na pag,
Pag umuwi po kasi ako tuwing Friday, eh, tuwing ano po eh, Thursday, umuwi po ako ng sa may ano sa amin.
o di ilalogbook mo lang na uuwi ka sa inyo.
Oo, ganun lang naman.
Mm.
Malamok talaga, sobra, sir.
At saka, ang inisip ko dyan, papadating pa yung mga madaming typhoons.
Tapos, yung tubig. Mm.
Delikado yung itsura ng ano, sir, ng bahay na yun.
Oh.
Baka bumagsak yung kisame nun. Kung uuwi ka sa inyo Thursday, edi well and good, makakadalaw ka sa inyo. Basta naka-logbook.
Oh.
Pagdating mo, magla-log in ka lang naman eh.
Ganun lang naman gagawin mo, eh.
Oo.
Kada aalis ka papasok, ganun lang.
Ang importante, never kayong malilate. Andiyan kayo sa baba.
Mm. Nandun ho kami kagabi alas 8.
Mm.
Hinihintay ko nga po sila ma'am, Ate Celine, Ate Bea. Hinatid ko nga po sila sa Bitbit. Hanggang alas 8, umabot ho kami ng alas 7 doon sa papunta ho sa Bitbit.
Mm.
Tapos umuwi na ho muna kami kasi baka po masyado ng gabi. Dumaan ho kami sa kanila, nandun nga po siya.
Mm.
Tapos ganun ho yung kalagayan pagkagabi. Madilim mo talaga.
Ang isa kasing advantage, may ilaw dito.
Mm. Tsaka safe po sila.
May tubig dito.
Marami kang makakausap.
Tapos pag ano po, pag online class po, hindi po ako makaka-join.
O kaya nga, pag doon ka, syempre walang kuryente doon.
Mm.
Pag ngayon nga po, late na late na po ako.
Oo.
Mm.
Ako din po.
Oo.
Ang dami nag-aano.
Eh, basta ang priority natin, makagraduate kayo on time, makatrabaho kayo.
Mm. Tama.
Pagdating sa time na yon, kahit saan mo na gustong magmotor araw-araw, you can do
Mm.
Mm.
what you want. But for the meantime, unahin yung priority, yung paano yung way na makakapag-aral ng maayos.
Alam mo, ako nga nasaktan eh. Pag paano pa yung nanay, pagka nakita yung lagay niyo doon. Tapos yung tinutulugan niya, ma'am, ano lang, parang tela nga lang po na ano, tapos ano, wala man kawan, may pagkakataon na eh, nandito na eh.
Kaya, oo. Na mas may maayos, oo.
Oo. Mas,
Tsaka kung maalala mo, sir, kanina, ang una kong tinanong is, "Sir, may bakante ba sa dorm? Puno ba yung dorm?" Kasi yun agad ang mindset ko. Gusto ko sila i-accommodate.
oo. Mm. Kaya lang ano, doon po masakit yung pakiramdam ko dahil nakita ko pa yung kalagayan.
Oo.
Tapos ayaw pa niya. Okay na daw ho doon.
Dito na, kuya.
Sige po.
Anong hindi po?
Sige po.
Ah, okay.
Ah, akala ko.
Akala ko. So, okay na.
Oh, ay sir, excuse lang po, may klase po ako sa Sige.
Sige, pero okay na ha.
Sige po.
Okay.
Pero yung parents mo ipakausap din kay sir, ha?
Bale na-meet ko po yung tatay niya eh, isang araw.
Oo.
Parang Wednesday din po yata yun na nagpunta
Ano?
Last week.
dito, no?
Mm-mm.
Thank you po, Mika.
Sir Richard, thank you ah. Ma'am Cecilia, Madam.
Eh, sige, okay lang.
Kay Ate, thank you.
Yes, salamat po, sir.
Sa ano.
Sayang kung kanina maaga si sir kanina, na-document niya yung extension natin. Thank you rin kasi you have the heart to help our students.
Mm. Yeah.
So I hope this is not the last that you will be helping them.
Yeah. Pagmamahal po ng ating Diyos.
Mm-mm.
Mm.
So gagalingan nyo, yun ang gusto namin kapalit.
Mm.
Gusto ko dumating yung time na nasa gym tayo, graduation nyo, nandun si Sir as your benefactor.
Na ano ako, oh. Kinikilabutan ako. <laughs> Yung love, yung care and love nila, concern nila. Thank you. Basta bahala na po ang ating Diyos sa inyo.
Sige po. Sige, sir. Thank you. Oo.
Para maayos na po namin.
Oh, sige sir, sa future mag-coordinate lang kayo ni sir.
Mm. Thank you po, thank you.
Actually, you can get his email.
Thank you po, thank
Ay, thank you, sir.
So, para email po ang conversation natin.
you po, thank you. Thank you po.
And then future linkages kung sakali.
Opo. Mm. Opo.
We are willing to accept yung more help <laughs> para sa students.
Mm. Opo.
Thank you, sir.
Opo. Thank you.
Thank you po, sir.
Ano po?
Po.